Hello po, good morning mga Lodi. Nandito po kami ngayon sa hospital sapagkat nakagat po ng aso yung anak ko. So kailangan po namin siyang mapa-injikan. Bali, nagkikipaglaro po siya sa tuta namin. So siguro nasaktan niya yung tuta namin at nakagat siya sa may bandang daliri. Hindi naman po totally talagang bumaon yung pangil ng aso na parang nadaplisan lang ng dalawang, yung dalawang daliri niya. Pero kailangan po namin siyang ma-injectan pa rin ng, mapa-inject ng anti-rabies. Delikado po kasi, ang dami ko napapanood na ganyan sa Facebook, kaya talagang hindi po ko talaga nag, ano talaga, dinala po namin agad dito. So tatlong inject po pala ang gagawin sa kanya niyan. Bali susunod sa twenty-eight, tapos sa katapusan din naman netong August. Kaya ito po, kailangan talaga mga Lodi, ingatan po talaga natin yung mga anak natin. Huwag natin silang papalaruin sa mga tuta. Kasi ako hindi ko po talaga sila nabantayan sapagkat nung panahon po na yan eh na natutulog po ako dahil po ang taas ng lagnat ko dahil sa sore eyes ko. Masyadong ang lala kasi ng sore eyes ko. Kaya nga ayan po, nakasalamin pa po ako dyan. Kaya para hindi po ako makahawa din ng ibang tao. Kaya ayan mga Lodi, hindi ko sila nabantayan dahil sa sore eyes na to. Napahamak pa tuloy yung anak ko. Sige po Lodi, ingatan po natin ang ating mga anak. Bye!